Umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Kalpinterong Gala. Kumusta po kayo, guys? Nandito tayo sa set ngayon, guys. At tinauna eh, nauna tayo, guys. At titingnan yung ating ginawang plasing kahapon, guys. Kasi umulan ka na. Malakas ang ulan ka na, guys. Tara, guys. Titingnan natin, guys. Ating plasing. Yan, guys. Titingnan ay sa taas, guys. Yan. Yan. Ooh. Ba na kasira din ata guys. Yan. Yan na po guys oh. Yung naplasing natin kahapon. Kasi din natapos guys gawa ng ano doon. Meron pa doon. Yan. Naplasing natin kahapon guys. Hindi ko nakuha ng kapang, guys, kasi nakalimutan ko, guys. Ayan, guys. Mamaya, tutuloy natin yan. Mamaya, guys, diyan. Ipo-fortify natin yung, guys, eskulahan Yung doon. So, yung guys, ito na lang mamaya, guys, pag natapos. Guys, magpateles tayo mamaya, guys, kasi dumating na yung tiles na itatiles natin doon sa CR hindi lang bumili ng ano yung adhesive kasi kailangan adhesive yung gamitin natin yung, guys tiles tayo dito guys bubuksan natin ng breaker guys yan bukas na yan guys dito tayo magtatiles guys hanggang doon yan guys dyan hanggang dyan mataas guys yan Guys, tapos tayo mamaya dyan, guys. So, lababo, guys. Hindi pa nakabili ng pang tiles. Guys. Okay, so, guys, open na yung gate, guys. So, oh. ayan. Ayusin na lang natin yan guys yun naka-spot lang ho yan Ating ipapulwood yan guys Ayan na lang natin yan guys Ayan guys oh Basketball